Good evening mga ka-viewers. Nandito tayo ngayon sa airport kasi may susunduin lang po kami ni Dadong. May susunduin. <laughs> Ano pala?
May kisundo lang.
Makikisundo lang po pala kami. At ayan, ano oras na ba?
eleven thirty.
eleven thirty-five. So ayan ang ating airport. Ayan o, oh, WestJet, ay Vancouver. Pag ganitong oras pala, marami ng flight na dumadating na bump. So ayan po, oh, may konting snow pa na bumagsak pala. Ayan, kuha muna tayong ticket. So ayan, um, pag dumaan ka dito, kukuha ka lang ng ticket. Tapos mamaya mo na babayaran pagka, pagka lumabas ka na. Pwede yan dun sa loob ng airport bayaran bago lumabas.
Ano mag-park dito sa ay, ito sa sila eh.
Kasi pwede naman dun mag-park, yung mga nakaabang lang dun. Kaso lang, syempre, dapat yung driver nandun lang. Pero kapag pumasok ka sa airport, dapat dito ka talaga mag-park.
Ay, lamig, dingding.
Malamig pa rin. So yan po, malamig pa din. Kaya medyo makapal din yung mga jacket namin. Sabagay, maghahating gabi na kasi. Abo, kumpleto. Ba't parang kulang ata kayo?
I miss you.
Oh, wow, na-miss na. <laughs> Na-miss yung isa't isa.
Where, where?
Hello! Para ba sa amin yan?
Ha?
Para sa amin to?
Oo.
Oh.
Mga senior citizen.
Ang cute 'no? <laughs> May mga ano na, citizen.
<laughs> Sakit na tuhod Ay.
Sabi ko dong, buti sa'yo, yumakap sa akin niya, hindi eh. Hindi nga ako kinausap eh.
Si? Ito?
Bakit?
Ito, oh.
Bakit? Ala, nagtampo sa'yo.
Hindi, ganyan talaga yan, ha?
Baka nagtampo sa'yo.
Hindi, sanay lang kasing araw-araw sila nagkikita ngayon.
Ay, ito pala si Sid. Akala ko, sabi ko parang kulang kayo. Hindi ko pala nasabi. Ito pala yung nag-recruit sa susunduin namin. <laughs> Sabi namin, isusunduin na kami sa airport. Sabi ni Dadong, makikisundo.
Ano na sila? Ah, one big happy family na sila.
Kumpleto na sila.
Kompleto na.
Mm, walang
Mm.
Tapos na.
naiwan.
Wala nang wala nang may naiwan dun sa ano.
Wala na.
Pilipinas.
Sa Pinas, no?
Magulo kasi sa Pilipinas ngayon eh.
Este, gusto lang niya siya lang humawak ng bulaklak.
<unintelligible>
Ako nagbayad eh.
Siyempre sabi, para sa nanay ko at pinakamamahal kong kapatid.
Pakanin ko siya eh.
Naku.
Nagluto ka ba ng hapunan?
Sinigang.
Sinigang ang request.
Favorite ni Mia yun, eh.
Ah, okay.
Sigurado, araw-araw sinigang
Sa sabi sabi nung
Lintik na sinigang na yan.
pagkain namin.
kapatid sabi nung kapatid niya, "Magluto ka kuya ng sinigang na baboy, hindi kasi kami nakakakain ng baboy dito eh."
Sin
Bakit hindi ka nakakakain baboy?
Mahal daw nung kilo, four hundred.
Baka daw, puro baka daw sila. <laughs>
<laughs> Wow.
Mahal din baka dun ah.
Uy, yung, hindi, four
Kapresyo, four hundred.
Kapresyo na, ah.
hundred yung, ba, yung baboy, two hundred eighty lang yung baka.
Oh, 'di ba?
Ah, mas mura pa?
Mas mura pa
Grabe.
Mura.
ngayon.
Kaya puro baka daw sila.
Hmm.
Grabe ng presyuhan sa atin.
four hundred per kilo.
Grabe na, 'di ba?
Mm.
Eh di gaganyan lang, backlog lang.
Hindi nga lang na-full, oo, pero yun lang yung
Oo, backlog lang.
Oo.
Sino yung nag-raffle na noon?
hindi nakukuha sa bago.
Nag-apply ka last time?
Tinuloy lang ang
Oo.
Tinuloy lang.
ano.
Ah, okey.
From twenty twenty na-full.
Hindi nakukuha sa mga bago.
So yun pala nakuha yung mother niya tsaka yung kapatid niya.
Sa parent, grandparent. Pero ang nangyari kina Lester na-deny, na-reject yung application kasi kulang ng sa financial.
Oo. Oo, nung una.
Oh, okay.
Oh, dapat may proof of funds, gano'n?
Meron.
Proof of
Hindi, hindi propaganda.
Hindi proof of fund, titingnan sa C R A.
Quota.
Oo.
Ah.
Merong may bracket kung
Oo.
Three years.
magkano.
Quota yun parang ano.
Wala kang pera pala, be.
Ngayon,
Para sa'yo?
Wala.
Para sa kay Lester?
Ha? Sa amin dalawa family.
Lahat, buo oh,
Income?
Kasi, oo, yung
Income.
income.
Family
Hmm.
total income.
income.
Kasi ang nangyari, kung si mama lang yung kukunin, pasok
Para ma-support mo.
Pasok.
sana kami.
Mm.
Ang nangyari, may dependent siyang dalawa, so kulang talaga, parang seven thousand per year kulang.
Ah, kasi may dependent siya. Hmm. Okey.
Para sa six na tao ha, kasi
So, hindi
Mm, anim kasi sila.
magiging anim kami.
na-grant yung unang application.
twenty nineteen, twenty twenty, tsaka twenty twenty-one ba?
Hmm.
eighteen, nineteen, twenty.
Twenty se oo.
nineteen, twenty. So, ang pinasa ko lang is twenty
twenty twenty.
Isang taon.
twenty.
<laughs>
Isang taon lang, dalawang taon yung
Dalawa yung bagsak.
Hmm.
bagsak.
Pero nag-appeal.
So nag-appeal
I-appeal mo lang.
Pero nung inappeal niyo tapos pasok na kayo dun sa requirement?
sila. Oo, kasi tumaas yung ano namin eh,
Oh. Income.
Income.
income, di ba bumili kami ng bahay na noon?
Ay, oo.
Tapos nag, nag-increase yung mga income namin. So, pumasok dun sa ano.
Mm. Tsaka sumipag na si Lester.
Oo, sumipag siya nun
Jinasti
Kaya hindi rin pala ano 'no,
eh.
jinustify na ano.
hindi rin pala basta-basta na kukuha ka ng,
Eh, kasi naman
Oo.
ah, family mo 'no?
Oo, kasi naman dati noon hindi naman na wala naman <clears throat> namin hindi naman namin naiisip na ano, eh, na
Oo, may requirement.
Kukunin sila.
kukunin sila, eh, wala namang raffle-raffle no'n mahirap.
Oo.
Hindi, may raffle naman dati.
Nabunot lang kaya gano'n.
Nabunot na nga si mama nung una eh.
Oo nga.
twenty seventeen, nabunot na siya.
Dalawang beses na siya nabunot.
Maswerte 'no?
Oo, ang swerte niya.
Talagang para dito siya.
Dalawang beses.
<chuckles> Ito nga eh.
Swerte pa talaga kasi
Oo.
Biruin mo, tatlong taon, tatlong taon nag-run yung application eh.
nabunot ulit. Mm.
Kasi nga, na-deny, nag-re-appeal.
Wala na nga silang pag-asa, eh.
Alam mo yung wala na, ayaw na nilang umalis.
<laughs> Ayaw na.
Kaya talagang sagad na sagad yung, na minaximize nila yung stay nila sa Pinas nung lumabas yung visa nila.
Mm. Eh, walang kaba kasi P R na, eh, 'no?
Oh, kasi ano, eh.
Siyempre alam na nila kung sa
May ex, oh, yun nga na, landed immigrant na
Mm.
kung kail kung kailan sila makakabalik na naman.
sila.
Mm.
Eh, kasi 'di ba nung una pa lang nag-aaral pa lang sila nung nag-apply tapos
Ka
College, oh.
ngayon nagtatrabaho na, eh, siyempre
naka-graduate na. Oo.
Eh, medyo mahirap sa kanila mag-decide kung paanong
naka-establish na sila dun oo, kasi
Oo.
gagawin nila.
nagtatrabaho na sila, eh.
Tas ma may
Kung
C P A
prope
pupunta
na yung isa eh, C
C
sila ano?
P A na.
P A na, engineer na yung isa.
Yung isa engineer.
Mm.
Oo.
Mm.
Kaka-graduate pa lang nung isa pero siya
Eh, dito back to zero sila.
Dito, zero.
Oo.
Hindi malalaman pagka ano, 'di bumalik sila sa Pinas.
Experience lang nila.
Oo nga.
Oo.
Ang importante P R
Malay mo naman magustuhan nila dito.
Tuloy nila yung ano nila, yung career nila dun sila.
sila.
Gano'n talaga sa umpisa, eh.
Or magstay sila ng three years, five years? Ba?
Two years, two years lang.
Three, oh, two years sila kailangan.
Mm, buhui buuin nila yun.
Para makapag-apply ka ng ano.
Na citizenship?
Pagka pala, ano ka, pag P N P ka pala, no, yung provincial nominee, hindi ka pwedeng umalis ng Saskatchewan agad.
Agad-agad.
Ay hindi
Kailangan two years,
Kailangan magstay ng two years.
pwede, kailangan mag-stay ka dito.
two years.
Mm.
Habulin ka nung ano, hindi ka bibigyan
Hindi ka
Hindi ka makaka-renew.
ng ano, ng renew.
makaka-renew ng P R.
Kasi dito ka nakatali dapat, eh, P N P.
Mm. Dapat mag-serve ka pala dito ng two years.
Mm.
O kasi 'di ba may nangyari na yun?
Kasi sila nag-nominee sa'yo tapos
Oo.
S I N P.
aalis ka.
Oh, 'di ba may nang
Arrive na yata, hindi ba arrive na?
fifty arrive na.
Pero 'pag citizen ka naman na kahit saan ka na, 'di ba?
Oo. Ayan na! Ang bilis naman! Ang bilis. Wow! Bilis ka dun be.
Mag-hi ka muna sa vlog.
Baby.
Bakit ganito na yung tsura nito?
Siyempre napagod.
One big happy family. Are you happy, Calix?
Hindi halata, oh. Takbo ng takbo.
Sumabay ka muna sa vlog.
Uy!
Ano, vlogger to.
<laughs> Pasaway ka.
three million views yan.
<laughs> three million. three million views in one minute.
Ma Kuya San, malaki ka pa rin.
Oo nga.
Malaki ka pa rin.
Ang tangkad ni Sansan eh, no?
Kaya.
Ano, hindi naman sila nahilo.
Ewan. Ha?
Ayaw nga pala.
Ay, oo.
Madami pala.
Parang nawala bigla si Lester. Uy! <laughs> Pasaway ka. Hello po. <laughs> Welcome po sa Canada. <laughs>
Yan yung mga kapatid namin dito.
I bless.
Ayan si Dadong asawa niya.
<laughs>
Welcome sa Canada po, Nay.
Yan yung mga lagi namin kasama.
Enjoy.
Kamusta po yung biyahe?
Pagod.
Oo, ganun talaga. fourteen hours ano?
Oo.
Biyahe.
Si Rosie tsaka si Dadong.
Ngayon lang yan si mama nag-ibang bansa.
Sa anak nila.
First time.
Oo, first time Canada agad.
What toy?
Uh,
Tagal.
So, ayan, magbayad na muna si Dadong ng parking.
Oh,
So, insert lang yung ticket.
<laughs>
And then, magbayad na. Yeah, kunin mo na yung receipt.
thank you.
Thank you. May bantay ka na. <laughs> Lagot ka sa lola mo.
May kalke?
So, maraming nagre-report kasi may mga naiwang bagahe.
Dalawang kahon yun eh.
Ibig sabihin marami silang ano pala, kasamahan ng mga naiwan din yung bagahe. Pila eh, oh.
Da.
Andaw, sabi.
so ganyan yung nangyayari pag naiwan, nawala, nawawala yung ano, report doon.
Nasettle na? Oo, ire-report doon.
Tapos papadala sa inyo bukas.
Tapos, ah,
Pagka nakita. So, is
Hindi, hindi naman nawawala, andun naman eh.
ah, so naiwan lang?
Nandun lang.
naiwan lang.
Nasa Toronto pa.
Ayan, wala nang tao din eh. May parating pa ba?
Baka meron.
Excited talaga si Cass. <laughs> May ka, andito na yung ka-works niya.
Ano, ano, Ate Cass? May kakampi ba o may kalaban na?
Kalaban. <laughs> Yes, lalabas na.
Para makarga na yan.
Ito na po yung dumating pala. Ayan siya. Oh. <laughs>
Welcome to the Canada.
Representing, ano? Quezon City, Philippines. Snowing. Diyos ko po.
Maano mag-isa? Bumog.
Malilipad na naman yung bangs ko.
Ay, yung bangs ni Denise. <laughs> Concern niya talaga lagi yung bangs. Pa mag-Uber po tayo.
Ah, nag-flight.
Kasya na?
Oo, oh, anim naman yun.
Animal.
Kasya, kasya. Kasya na, anim naman.
Kasya yan.
Kasya, ibay ko yung iba.
Alam, malamig.
Pabala pa. Wala naman pasok bukas. Huwag to, may laptop to. Ay, yung iba dyan, ano na? Paano open yung likod, te?
Okay.
Wala dyan sa bundok.
Wow, lakas ni Kuya San, no?
Magulo na naman yung bahay namin.
Beng, doon na, Beng.
Ganun talaga. Ah.
Huwag ka mag-alala, makigulo din kami doon sa sunod. <laughs>
Wednesday, punta tayo doon.
Kas!
Ano tayo magkwentuhan? Anong mga nangyari?
Ah, si mama na lang dyan sa inyo. Hey, dito na kayo.
Hmm. Diyan na tayo magkwentuhan sa Wednesday.
O, sige na. Oo, sunod na lang.
Huwag mo na ako interviewin.
Sige, sige, ingat.
Thank you, Dong. Thank you, Dong.
Ingat, ingat.
Thank you, Rosie.
Ingat. At malamig na. So, ayan, uwi na rin na sila. Inabot lang sila ng medyo matagal dun sa airport. Gawa ng, yun nga, yung bagahe nga nila, may mga naiwan. So, hindi lang naman sila yung naiwanan ng bagahe.
Mm, marami.
Marami sila. Kaya, ayun. So, kinuha lang yung ano, yung mga tag ng bagahe nila.
Dalawa.
Siguro para ma-check kung alin dun yung naiwan, no? Tapos, baka bukas, ma, ano na rin, makukuha na rin nila. Yun nga lang, no, pagka ganyan, parang abala, no? Kasi instead na hindi pong lalabas ka na, yun, nagstay ka pa ng mga, siguro mga half hour din sila pa, no? Na pumila.
Mm.
Lamig.
Malamig. Sarap na mag sarap na magmukmok nito.
<laughs> Ano oras ba? Ay, twelve. Yan, inabot tayo ng twelve forty-two. Ang dating nila kanina, mga ano, quarter to twelve.
Nakakatuwa pagka nagsundo sa airport, no?
Hmm. Para tuloy, parang
Para tayong mga dumating din galing <laughs> bakasyon. <laughs> So bukas, buti na lang wala namang pasok.